Anong grade niyan, ate?
Grade 6 lang po.
Grade 6?
Opo.
Okay lang mag-video tayo, ate?
Ay, naka-video kayo po?
Oo.
Ah, okay.
Pero sa akin sa akin naman naka. Ayan, mga kababayan. Graduation ng anak ni ate. Ano pangalan ni ate?
Marichu po.
Ano probinsya mo pala, te?
Mindanao po.
Mindanao?
Mm-mm.
Saan sa Mindanao?
Misamis Occidental.
Ayun. Ayan yung pogi. Ayan. Ayan yung graduate, mga kababayan. Ayan, oh. Ayan, ate, episode 75. Free ride ni Kuya, kayo na yan. Wala kayong babayaran sa taxi, ate.
Ay, talaga po?
Opo.
Thank you. Say thank you, thank you po.
<laughs> Ayan.
Salamat po.
Mapapanood nyo po yan sa, ano, sa taxi vlog.
Pag-graduation.
Mapapanood nyo po yan.
Ay, sige po.
Bali, episode 75 po kayo.
Sa YouTube po.
Oo.
Sige po. Thank you po.
Ay, <laughs> Kuya, anong gusto mong kunin sa sunod mong pasukan?
Thank you.
Ay, high school pa lang, ano?
High school pa lang po. High school.
Oo. Huwag mo munang kunin yung mapapangasawa mo, ha? High school ka pa lang. <laughs> Ayan, ano pangalan ni Pogi?
Thank you po. Matthew.
Matthew? Matthew?
Alfred Matt.
Ah, Alfred, Albert, Alpard?
Alfred po. Alfred. Alfred Matthew.
Alfred Matthew. Ayan. Ayan mga kababayan, sila ate ngayon ang episode 75. So, ngayon lang tayo nakapagbigay. Bali, 2 weeks, so, 2 weeks tayo walang free ride.
Ah, okay.
Oo.
Salamat po. Ang swerte naman namin.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Thank you.
Papatayin natin yung metro niya, no?
Opo.
Ayan mga kababayan, sila nasa Paranaque. Pero si Kuya taga Caloocan. Ayan.
O, ba't kayo napunta dito po? Ang layo.
Siyempre, naghahanap tayo ng pasahero.
Ah, I see. Opo. Mahina tayo dito.
<coughs> Pangatlong balik ko na to dyan ngayon.
Ah, I see.
Dahil sabi nyo, masyadong malaki yung pera mo, wala kang barya, free ride ka na. <laughs> Paano ba yan?
<laughs> Thank you po.
Pagkaliwa natin, dyan lang yung school dyan, no?
Kaliwa, opo. Opo, diretso lang po.
Ayun mga kababayan, sila ngayon ang free ride natin, no? Yung, ano, yung iba nga nating nabigyan ng free ride, nandiyan dyan kayo nagsuporta kay Kuya. Maraming maraming salamat sa inyo dahil hinahabol naman natin ngayon yung 4,000 watts hour, kaya ibang video ang ina-upload ni Kuya.
Mm.
Shoutout mo yung mga taga sa inyo, ate.
Ay, shout out po dyan sa Misamis Occidental, sa Ozamiz City.
Anong pamilya po?
Tusika po.
Pwede mong pangalanan, ma'am, sa YouTube yan, mapapanood ka nila.
Ah, okay. <laughs> Hello dyan sa mga kapatid ko sa Ozamiz City. Kaila ano, Mary Ann tsaka Salomon.
Lagyan mo ng apelyido para makilala ka nila. Sila.
Ah, sa Lusica family po.
Ayun. Anong barangay sila, ma'am?
Gango po, Purok 5.
Ayan. Gamo?
Gango, Purok 5.
Gango, Purok 5. Shout out daw po sa pamilya ni Madam. Ayan.
Thank you sa free ride.
<laughs> Sila ngayon ang episode 75 natin, mga kababayan. Binigay na natin sa kanila dahil medyo mahaba-haba nang wala tayong naibibigay na free ride sa ating mga kababayan. Ngayon graduation, umuulan pa. Ayan, no, nasa Parañaque sila. Ayan, oo.
Graduation gift.
Ayan, yung ibibigay nila sa atin, pang merienda na nila paglabas nila kasi anong oras sa labas niyo yan? Hapon na rin eh, no?
Maya pa po, 4. Opo. Thank you.
Saan ba kayo dito, madam?
Dito lang siguro po.
Ayan, mag-ano tayo, no?
Kuya dyan Opo, oo.
Ayan, tatawid na lang siguro kayo.
Sige po, salamat.
Sige ate, maraming salamat. Taxi Vlog.
Thank you po.
Okay.
Sige po.
Ayan, maraming gagraduate dito. Oh, ayan. Sige po ate, ayan.
Sige, thank you po.
Okay, okay. Ingat kayo, ingat.
Salamat.
Oo. Ayan sila. May honor ba? May honor?
Wala.
Ah, wala. Okay. Pagigihan mo lang, ha. Pagigihan lang. Ayan mga kababayan. Sila yung binigyan natin ng free ride. Ito, Parañaque Elementary School. Ayan, shout out sa lahat na nag-graduate ngayon. Ayan, isa sa estudyante nyo. Nabigyan natin ng munting regalo, libreng sakay sa taxi ni Kuya. Ayan lang mga kababayan, magsa-shoutout lang tayo dun sa mga sumusuporta kay Taxi Vlog. Sa lahat na supporters ni Taxi Vlog, shoutout po sa inyo lahat. Kay DJ Ilani Binsal ng DZRH radyo natin. Shoutout po sa inyo, madam. At saka Madam Lia at Laudi Talabok ng Cebu. Shoutout po sa iyo. Sino pa ba? Judy TV, Judy Driver TV, shoutout sa iyo, bro. Ingat ka palagi. Ito, yung magang-maga yung mukha ni Kuya dahil sa ipin. Ayan. Yan lang mga kababayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Kuya Taxi Vlog. Ayan. Episode 75. Medyo matagal ang dating ng episode natin, no? Ayan, lakas ng ulan dito. Tuloy lang si Kuya. Bye-bye sa lahat na followers ko. Ay, subscriber pala. Bye-bye sa inyo lahat. Ayan, lakas ng ulan dito. Ingat kayo lahat.